Nakakita ka na ba ng bagay na ito? Pagmasdang mabuti, ito ay animoy mga puting bilog na bato at nagtataglay ng mga kakaibang disenyo, marka at kulay. At kung kayo nga ay laking dalampasigan o tubong probinsya, maaaring ito ay nakita mo na nga. Subalit batid nyo ba na ang munting bagay na ito ay may iba pa palang gamit at mga halaga? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay ating kilalanin ang isang klase ng pampaswerte o pamproteksyon buhat sa karagatan. Ito ay ang tinatawag na mata ng karagatan. Saan-saan mo nga ba ito maaaring magamit at papaano mo ito makukuha? Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell at mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Animoy biyak na perlas. Mayroong kakaibang kulay sa harap at spiral na linya naman sa likuran. Ano nga ba ang bagay na ito? Ito ang mata ng dagat o mas kilala rin bilang Shiva Eye o Pacific Cat's Eye, sapagkat pawang sa karagatan lamang ito natatagpuan. Ang bagay na ito ay nagsisilbing ang takip, trapdoor o operculum ng mga suso o snail na kung tawagin ay turban snail. Ang bagay na ito ay gawa sa calcium carbonate at mayroong mapuputing kulay at spiral mark sa likuran, habang mayroong kakaibang mga marka naman at kulay na animo nga ay cat's eye sa harapan. Subalit ano nga ba ang espesyal sa bagay na ito? Gaya ng ngalan nito na Shiva's Eye, ang batong ito ay siyang ngalan ng Diyos ng mga Hindu na si Lord Shiva. Ito ay pinaniniwalaan ngang isang mainam na good luck at pang-akit ng swerte o good fortune. Ayon din sa ilang folkloric na impormasyon, ito raw ay isang mermaid's money. Kaya naman napakainam nitong gamitin sa pangingisda at sa paglalakbay sa katubigan, para nga sa masaganang huli at maayos na paglalakbay. Sapagkat ito ay elementong buhat nga sa karagatan o katubigan, ang pagkakaroon nito ay maghahatid sa iyo ng proteksyon at maglalayo sa iyo sa ilang masasamang elemento sa paligid.
Ito rin ay maaaring maghatid ng maaliwalas, kalmado at serene vibe at magdadala sa iyo ng peace of mind o kaya naman ay relaxation. Samantalang ang mga marka naman sa likod nito ay simbolo ng golden ratio o pagkabalanse sa bawat aspeto ng inyong buhay. Marapat na ito ay linisin muna, basagan ng basbas at lapatan ng dasal bago gamitin, upang ito ay mas maging epektibo. Na maaari ngang ilagay sa wallet o sa inyong bag at dalhin saan ka man magpunta bilang proteksyon nga sa paglalakbay. Ikaw, nakakita ka na ba ng batong ito sa inyong kinakain ng mga seashells? Subalit lagi pa ring tatandaan na ang mga pampaswerteng bagay katulad nito ay gawin lamang nating gabay dahil kailangan pa rin nating magsipag at magsikap at sabayan ng dasal upang makamit natin ang minimithing maginhawang pamumuhay. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Nakakatusok, nakakatakot, at iniiwasan. Pamilyar ba kayo sa bagay na ito o sa nilalang na ito na madalas makita sa karagatan? Ito ang sea urchin o tarom kung tawagin. Masarap at masustansya. Subalit batid mo ba na ito pala ay isa ring bertud o talisman at nagtataglay ng mga bisa at kapangyarihan? Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa videong ito ay ating alamin kung papaanong ginagawang pampaswerte at bertud na pamproteksyon ang isang ito. Dahil ang alam nga lang natin, ito ay marami sa dalampasigan at wala nang iba pang pakinabang. Nakakatakot, iniiwasan, at minsan naman ay isang masarap na ulam. Ito ang ilang paglalarawan sa nilalang sa tubig na kung tawagin natin ay tarom o sea urchin. Ang mga tarom o sea urchin ay kabilang sa hanay ng mga echinoderms at kapamilya ng mga sea stars, sea cucumber at sand dollars. Ito ay hugis pabilog at nagtataglay rin ng mga shell na kung tawagin ay test. Ang katawan nito ay nababalot nga ng maraming spike o tinik na siyang dahilan kaya ito iniilagan at iniiwasan. Sapagkat mayroong mga ilang uri nito na mayroong lason sa kanilang mga tinik na maaaring magdulot ng labis na kirot kung kayo ay matusok. Mayroon ngang mahigit sa nine hundred fifty klase ng mga sea urchin o tarom.
Ilan nga sa mga uri nito na matatagpuan dito sa atin sa Pilipinas ay ang Tripneustes grantilia o tinatawag nating swaki, santol-santolan, maritangtang, salungo at kuden-kuden na madalas makikita sa mga probinsya sa Ilocos at sa gawing Kabikulan. Ang mga tarom o sea urchin ay madalas ginagawang sushi at makikita nga sa mga kusina sa Japan. Kadalasan nila itong ginagamit sa paggawa ng mga sauce, pasta, at mga tinapay. At dito nga sa atin ay kinakain na ito ng hilaw, fresh from the sea. Subalit alam mo ba na isang maswerteng bagay pala ang mga sea urchin o tarom at kabilang sa mga pampaswerteng gamit mula sa katubigan. Sa ilang mga kultura nga sa mundo, ang tarom o ang shell nito ay kanilang itinatabi. Ikinikwintas at ginagamit na aksesorya dahil ito raw ay simbolo ng good fortune. Sa tulong din nito ay makakaiwas ka raw sa pagkalunod kontra sa masamang mahika at hindi ka matatamaan ng kidlat. At madalas nga itong isinusuot sa mga battle o digmaan noong unang panahon sa England upang masiguro daw ang kanilang pagkapanalo. Hindi ba't mahiwaga din pala ang tarom o sea urchin? Isang nilalang sa ilalim ng dagat na tumutulong sa pagbalanse ng karagatan at may tinataglay din palang mga bisa at kapangyarihan. Sa inyong probinsya, ano ang tawag dito? Tarom din ba?
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan.